Magandang araw, mga Mars! Lasing na naman ang kumare niong bakla. So ayan, guys. So dahil sa aming mga hangover, guys, nakapag-decide kami na pumunta muna ng dam para kumuha ng pang-ulam natin, guys. Talagang may mga hangover pa, guys, at balak din namin magbanlaw dun sa ilog. Na talagang mas masarap naman nga naman ang tubig dun at napakalamig. So ayan, guys, at taas na ng araw dahil late na kami gumising nga dahil nga sa lasing na naman ang kumare niong bakla. So ayan, guys. Pero bago ang lahat yan, guys, kakain muna tayo, guys, ng ating lugaw. Talaga naman, nakakagutom kapag may hangover ka pa, guys. So ito, mga Mars, so di ba nangunangot pa ang person. So dito yan, guys, talagang hilong-hilo pa kami yan, guys. So paano ba naman kasi? Inaraw-araw nyo na lang yung alak, halos ginagawa nyo ng tubig na dalawa kayo. Ewan ko ba sa inyo? Ang sarap nyong kutungan. Halos Ginebra na lang talaga ang kumikita sa inyo. Puro kayo gin. Di na lang kayo mag-Red Horse, charot. So ayan, guys, dahil mahirap lang kaming mga nilalang. Tamang gin halo lang talaga kami niyan, guys. Nakapangburaot ba naman sa kapitbahay, guys? Aba, sinulit. Nagpakalasing. Ayan, inabot ng alas 2 ng madaling araw. At kinagandahan sa sobrang lasing, be. Aba, na-shoot pa ngayon pa ako niyan sa kanal. Kala mo talagang pilay ang person.
Doon na lumangoy, oh. Linaw.
Aray ko, mahal. Ang pilay ako eh.
Dami starfish, oh. Jellyfish. Tara!
Hello. Hi. Gray.
So ayan, guys, dala na namin yung papaya, guys, oh. So ayan, babanlawan niya yan, guys, sa ilog para mawala yung dagda. Para at least isang papaya lang naman kinuha namin, guys. Mangunguha din kami dyan ng gabi, guys. Dahon ng gabi para sa linggo is lalaingin namin. So ayan, guys. Dito, guys, sa dam, kahit wala ano, kahit di namin, wala kaming tanim ng papaya, guys. Binuraot lang namin yan, guys. So ayan na, guys, so nagbabanlaw kami dito. Nagbabanlaw siya dito, guys, dahil sa hangover. Ewan ko, dati ang ganda ng ilog na to eh. Yung tubig na yan, guys, is galing pa yan mismo dun sa may dam, sa La Mesa Dam. So ayan, dito yung bumabagsak. Yung iba natitira yan dyan. So
Diyan kasi din kumukuha ng mga tubig pandilig dyan sa mga pananim. So ayan na guys, may naspot pa kami talagang pusa, naglalambingan be. Gandi nyo be, sana all. So ayan guys, umakyat na kami dito guys sa taas. Para at least tingnan namin yung may ibang tanim dito ni Papa. So ayan, nakita na rin namin. Tapos yan guys, syempre kumuha na rin kami ng sitaw guys. So ang daming sitaw. Ito yung sitaw na maraming galamay guys. So syempre kumuha na rin kami guys dito ng paragis. Paragis kung tawagin. Damo para sa kabayo guys. Charot. So ayan guys, so paragis. <laughs> So syempre nakakita kami ng kalabaw dito guys. Alam nyo na ba guys kung anong ulam namin? Ngayon, pag may nawawalan kayong kalabaw guys, hanapin nyo lang guys. Wala sa amin yan ha. So ayan, hihimayin na natin guys yung ating mga sitaw. Ito yung sitaw guys na maraming galamay eh. Di ko ba alam dito guys. So ayan guys, sinisa-isa ko nang himayin yung ating sitaw para at least. Tsaka ayan na guys ang ating papaya. So ayan na, luto na ang ating tinolang kalabaw. Charot. <laughs> Pag may nawawalang manok guys, alam niyo na kung nasa na. <laughs> Bye-bye!